Ito ang nakakagulat, viral at trending ngayon sa mundo ng social media ang di umano'y balitang kahit anong pilit ninyong pagpapabango ng iyong pangalan sa publiko ay talagang lalabas at lalabas ang tunay na mga baho ninyo. Unti-unti na lumiliwanag kadiliman at talagang katotohanan na ang wawasak ng iyong kasinungalingan. Pilit nyo mang siraan ang Vice Presidente, hindi nyo pa rin maikakaila na kahit walang budget ang kanyang opisina ay sobrang dami pa rin mga tao ang kanilang natutulungan. It's payback time. Nagawa nyo mang siraan si Vice President Sara Duterte, huwag kayong mag-alala dahil taong bayan na sa inyo ay huhusga. Ito ang naging sigaw ng marami sa ating mga kababayan matapos nga naging viral ang isang video kung saan ay walang pagdadalawang isip at buong tapang na binanatan ni Vice President Sara ang isa sa very controversial congressman ngayon na walang iba kundi si Congressman Joel Chua, kung saan ay kanya itong na real talk na nakalimutan daw di umano ni Joel Chua na walang silbi ang kanyang paninira sa Vice Presidente dahil hindi naman daw ito kandidato sa twenty twenty-five midterm election. Wala daw di umano mawawala sa kanya, pero ang nasabing kongresista ay kandidato ngayong darating na halalan at dahil sa kanyang ginawang panggigipit sa Vice Presidente ay ang tao na mismo ang huhusga kung sino ang kanilang dapat na suporta at iboboto sa darating na twenty twenty-five midterm election. Pero bago ang lahat mga kapinas, kung bago ka pa lamang sa channel namin ay huwag mong kalimutan mag-subscribe at pakiclick na rin ang notification bell para mas maging updated ka pa lalo sa lahat pa ng bagong videos na i-upload namin. At yun nga mga kapinas, Congressman Joel Chua tostado sa mga banat ni Vice President Sara Duterte. Ito ang breaking news na umani ng samot-saring komento at reaksyon sa mundo ng social media matapos nga di umano kumalat ang video kung saan ay walang pagdadalawang isip at buong tapang na real talk ni Vice President Sara Duterte si Joel Chua sa kanyang mismong baluarte. Banat pa ng Vice Presidente ay mukhang nakalimutan daw di umano ni Joel Chua na walang silbi ang kanilang ginawang paninira at panggigipit sa Vice Presidente dahil hindi naman daw ito kandidato sa paparating na halalan. Ngunit ang hindi napaghandaan ng mga kongresista ay malaking epekto ito sa kanilang pagtakbong muli sa darating sa twenty twenty-five midterm election. Pang-real talk pa na marami sa ating mga kababayan, hindi naman daw nila masisisi si Vice President Sara kung naging aktibo ito sa pangangampanya at nagsalita ito ng mga bagay-bagay laban sa kanila dahil sila naman daw ang nauna at tila gumaganti lamang ang Vice Presidente sa kanila. Matapos nga lumabas ang balitang ito ay umani agad ang samot-saring komento at reaksyon mula sa marami sa ating mga kababayan at marami nga sa kanila ngayon ang hindi napigilan ng kanilang sarili na maglabas ng kani-kanilang hinaing at komento sa mundo ng social media. And the netizens posted, Lagot kayong lahat, mali kasi ang taong kinalaban ninyo. Kalabanin niyo ang lahat, huwag lang ang Bisayang naglilingkod sa bayan ng tapat. Wala namang ibang gustong gawin si Vice President Sara kundi paglingkuran ang sambayanang Pilipino. Pero may mga tao talagang katulad ninyo na mahilig mangialam ng buhay ng may buhay. Kung hinayaan nyo na lang sana si Vice President Sara noon na gawin niya ang kanyang trabaho sa Office of the Vice President, hindi sana kayo magkakagulo ngayon sa pangangampanya. Kaya face the consequences of your action. Ito ang kabayaran sa lahat ng paninira ninyo kay Vice President Sara. Tama nga talagang sinasabi ng Golden Rule, huwag mong gawin sa kapwa mo ang ayaw gawin sa iyo. Dahil ginawa ninyo ang lahat para siraan si Vice President Sara noon, pwes ito na ang karma na maniningil sa inyo ngayon. Hindi na kailangan pang sabihin ni Vice President Sara kung ano ang dapat namin gawin kasi alam na alam na namin kung ano ang nararapat na aksyon ang dapat namin gawin. At yun ay bumoto ng tamang politikong may tunay at totoong pagmamahal sa aming mahal na bayan. At alam na alam ko na ang mga taong iyon ay ang mga taong sinusuportahan at iniendorso ni Vice President Sara. Kaya I will vote Duterte, straight P D P laban ako sa eleksyon. End quote.
<laughs> Sabi ni Chihuahua, Manila lawmaker responds to Sara Duterte, I don't resort to negative campaign. <laughs> Eh paano yan, Chihuahua? More than negative campaigning pa ang ginawa nyo kay V P Inday Sara. Malala ang ginawa nyong demolition job, no, sa ating V P. 'Di ba? Kung ano-ano ang ginagawa nyo, paulit-ulit, hindi nyo tinitigilan, no, si V P Inday Sara. Kaya ngayon, namnamin nyo yan. Ewan ko na lang kung manalo ka pa. Humanda ka, Joel Chua. Di ba? Panoorin natin.
Nakalimutan ni Joel Chua nung sinisira niya yung pangalan ko na hindi ako kandidato ngayong eleksyon na ito.
Tama.
Walang mawawala sa akin.
Tama.
Nawala naman ang pangalan ko dahil kinuha nila at nirakan nila. Pero nakalimutan niya kandidato siya ngayong eleksyon na ito.
Tama. Humanda ka.
Kaya ano ang dapat natin gawin para kay Apo Tito? Kung hindi lang iboto, ano pa ang dapat natin gawin? Ikampanya. Chismis! Ida- idala sa lahat ng mga presinto at sabihan ang ating mga kasama, bigyan nyo ng zero yang putang inang Joel Chua.
<laughs> Woo, grabe! Humanda ka, Chihuahua. <laughs> Joel Chua, humanda ka. Yan yung problema ngayon, ha? Kasi siniraan niyo si V P Inday Sara, niru- niyurakan niyo ang kanyang pangalan, ngayon it's payback time. Mga nasa Manila, alam niyo na, of course, palitan niyo na yung congressman niyo dyan. Yang si Joel Chihuahua, wag na yan! Lintik lang ang walang ganti sa'yo, Chihuahua ka.
Usapan natin yung mga matitinding uh, birada ni V P Sara laban kay Congressman Chua and Congressman Abante at ano ang reaksyon nila. Okay, may uh, balita uh, na i-post na sabi ni Congressman Joel Chua is mag-focus lang daw siya sa kampanya niya, ayaw niya ng negative campaign, ayaw niyang patulan si V P Sara. Oh, yun. Si Congressman Abante naman, wala pa akong namomonitor na reaksyon niya except sa kanyang anak na parang nasasaktan daw. Ito naman, si Maharlika, ito maraming puting ahas itong si Maharlika. <laughs> Nalalaman niya yung kaganapan sa loob. So, Buljaka na post, uh, ilang minutes? Bago lang oh. twenty-five minutes ago. So, presko-presko pang uh, post. Sabi ni Maharlika, si Boy Dila Abante at Chihuahua nagwawala sa galit dahil kinakastigo sila ni V P Sara. <laughs> Tapos, mga laugh emoji. Grabing mga birada ni V P Sara. Ah, parang nagkukwento lang siya, joke, joke, joke lang. Kailang sa mga viewers, ako ha, aliw na aliw ako <laughs> sa mga ganitong style ni V P Sara. Manang-mana sa kanyang ama na si Tatay Digong. Puros pa, pa-joke-joke lang. Kailang ano, ang tindi ng tama. Pero yan, tawagin kang Chihuahua, tawagin kang uh, ano, Snow White, pakainin ng apple. Nagkataon pa naman na Apple Nieto yung kalaban ni Congressman Chua. Ang galing ng birada. <laughs> Tapos, nakakatawa yung kwento ni uh, V P Sara tungkol sa hopya, yung Eng Beng Ten. Ganun ba yung hopya? Nakapunta kami dito nung, kailan ba yun? January this year. Doon sa mismong restaurant ng Eng Beng Ten, ang sarap ng ano, ang sarap ng pagkain sa Chinese restaurant na ito. At pati yung kanilang hopya, ang sarap. Kaya sabi ni, tinanong nga ni V P Sara, kay Chua ba yung hopya nga Eng Beng Ten? Ah, hindi daw. Eh, doon ko lang nalaman yung kwento na itong si Congressman Chua, basta nasa, ano to? Nasa kamera daw, palaging nagbibigay itong si Congressman Chua ng uh, hopya, yung masarap na hopya sa mga tao doon. Pagdating kay V P Sara, hindi niya binigyan. <laughs> Kaya may post si ano, may post si Jace, Jason sa tungkol niya na grabe ka, Chua, hindi mo man lang binigyan ng hopya si V P Sara. Ano ba? Tapos, ano mga reaksyon? Hindi daw kilala ni Congressman Chua itong si V P Sara. Mga ganun ba? At tapos, ayaw daw niya ng negative campaigning. Yung pala, oh, ito, kung paniniwalaan natin ang post ni Maharlika, nagwawala sa galit.
Uh, so yan, after uh, Chua, Abante naman kagabi. Ang binirada niya. Ang ganda pa rin ng uh, presentation na hindi ako magmura, sabi niya, nagdasal pa nga dahil pinagdasal yung uh, uh, kaluluwa ng uh, Santo Papa na bago lang namatay. So hindi siya nagmura dahil nga eh ministro o bishop yung congressman sa distrito na yon. Mamaya akala ko kung ano yun, na hindi siya magmumura. Ah, grabe. Nasaan yung props ko? Ilabas nyo. Nung inilabas yung props, naku na, yung uh, viral na litrato ni Congressman Abante, yung nakalabas ng dila. Nakakaano talagang tingnan, nakaka... I don't know how will I describe it. Yung labas mo yung dila mo na labas na labas. Hindi ko nga pwedeng gawin eh, baka mamaya. Ang sagwang tignan. Ang First Lady Liza, nung inauguration ni P B B M, nailabas lang yan ng kaunti yung dila. O yun. Uh, grabe, ang tagal yun na naging pulutan, sumsuman sa social media, yung nilabas ng First Lady ang dila. Kaunti lang. Parang uh, joke lang, parang ganun. Playful ano lang. Pagdating dito kay Congressman Abante, kaya gitawag siyang Boy Dila dahil grabing labas ng dila. O, tapos, napakaswabe yung banat. O, anong ibig sabihin nito? Walang respeto. Kanina siya, kanino siya walang respeto? Sa amin, sa mga tao. O, yun. Congressman Abante, walang respeto. Grabe, matindi yun. Coming from a vice president na ang ratings niya namamayagpag. Okay lang sana kung si V P Sara ngayon, balik na rin natin sitwasyon, uh, twenty-five percent lang ang ratings niya. Parang B B M ba? Uh, bali, wala. Kakaunti. Tingnan nyo, ang presidente ngayon, halos hindi na siya nangangampanya. Hindi na siya sumasama eh. Kasi nga, yung ratings na napakababa, parang kakaunti na lang ang maniniwala sa kanya dahil napapaka, nap, napakababa yung trust rating. Eh si V P Sara, sixty-one percent ang approval rating. Grabe. Kaya ang mga tao, siksikan. May naka, nabasa akong, uh, napanood kong reel. Halos hindi makalakad si V P Sara sa District three, District three, yung napanood ko. Hindi siya makalakad, papunta na ba sa stage or ano, dahil sa dami ng tao nagsisiksikan. Sabi ko, iba talagang ano, iba talaga ang Sara Magic o Sara Charisma. Ganun. Ganun katindi ngayon si V P Sara. Uh, may post pa akong nabasa. V P Sara is on fire. Grabe. Uh, handa akong makipag, uh, anong sabi niya? Makipag-away sa kanal. <laughs> Tapos yung mga post na nababasa ko, ganyan talaga ang mga Bisaya. Pag na uh, lumaban, grabing palaban. <laughs> Yes, I believe so. Basta taga Mindanao. Uh, Bisaya man o mga kapatirang Muslim, mababait.
Bisaya, Muslim, parang wala lang, ordinaryo lang. Kailang pag uh, sinaktan mo at lalaban yan, ay humanda ka. Hanggang sa dulo ng walang hanggan ang labanan. Kaya <laughs> nagsisimula pa lang ito. Oh, marami nang nagwawala na sa galit. How much more kung maging presidente siya? How much more kung ma- malampasan niya ang kanyang impeachment trial at magpresidente by twenty twenty-eight? Nako, humanda na kayo dahil maraming pupulutin sa kangkungan. Pag-usapan natin ngayon ang response ni Congressman Joel Chua ng uh, District uh, two ba or three, I'm not sure, sa Manila, tungkol sa grabeng pang-atake ni V P Sara sa kanya the other night. Tinawag niyang Chihuahua <laughs> ang kongresista at uh, yun, ginamitan pa niya ng props, Apple. Ito sa A B S C B N News, title, Manila lawmaker responds to Sara Duterte, I don't resort to negative campaign. Uh, wow naman. Uh, sinong unang nagsimula ng ne- negative campaigning? Di ba kayo? Uh, ang Pangulo mismo. Kick-off rally sa Laoag. Ano sabi niya? Kandidato sa kabila, inutosan lang bumili ng suka, nagkandidato na. O, anong klaseng kampanya yon? Positive ba yun o negative? Hmm. So, ako hindi ako naniniwala. Talagang mahirap na kung patulan mo, uh, lalong iinit ang atake sa iyo. Kaya tama itong ginawa ni Congressman Joel Chua na hindi na lang siya sumagot. Kasi kung sasagutin niya ito, lalong lalaki ang issue at maapektuhan ang kanyang kandidatura. Okay, so basahin natin ang kanyang statement, ano? Oh, ang ganda yung ginawa ni V P Sara, yung patapsing lang, kailang with props. Uh, Apple Nieto ang uh, kalaban ni Congressman Joel Chua sa distrito niya. Sabi niya kay, binigyan ni V P Sara ng Apple yung kalaban ni Chua. Ang Apple na ito, ibigay mo kay Snow White, Joel Chua. Alam nyo, di ba, si Snow White kumain ng apple tapos nabilaukan? <laughs> Grabing mga birada. O, ito ang response ni Congressman Joel Chua. Nirerespeto po natin ang kanyang pagpili ng kandidato sa aking distrito. Basta focus lang po ako sa kampanya ko dito, sabi ni Congressman Joel Chua. Ang atin po ay maibaba. The House lawmaker noted that what matters to him is to efficiently deliver programs to his constituents, adding that negative campaigning will not bring any good to help residents. Wow, biglang bumait. Eh, grabing atake nila. Sinong unang umatake? Di ba sila yung Committee on Good Government, Good Government o Governance? Kaya, rumesbak si V P Sara.
Lintik lang ang walang ganti. Sabi niya, kaya galit si V P Sara dito. Kaya, nung una, matanda kanan ko pa, palaging sinasabi nitong si Chua, wala, walang impeachment. Ang amin, good governance lang. Oh, ano ngayon, yung walang impeachment? Oh, di ba? Wala siyang, kinain niya ang kanyang salita. Sabi niya, oh, no impeachment. Walang planong impeachment. Oh, yun pala. Yun ang talagang motibo nila, impeach si V P Sara. Hmm. Sabi niya, ang atin po ay maibaba sa kadistrito ko ang programa sa atin na patupad habang tayo ay nakaupo bilang representante. Hindi po tayo nagre-resort sa negative campaign dahil wala naman po itong maitutulong sa ating mamamayan. Oh. Naniniwala ba tayo na yun talaga good governance? Uh, anyway, bahala na ang mga constituents sa distrito ni Congressman Joel Chua. Pag-usapan naman natin ngayon ang mga birada ni V P Sara laban kay Congressman Joel Chua. Uh, nag-ala Tatay Digong na si V P Sara. Hmm. Nag, naka-ano na siya na first time kita marinig si B-, V P Sara na nag-P I. Alam mo yan, P I. Grabe, uh, I don't know kung anong saan pupulutin itong si Congressman Joel Chua ngayon dahil uh, tinitira na siya ni V P Inday Sara. So pakinggan natin ito at bigyan ko ng reaction mamaya.
Kasama ko sa opisina. Sinabi niya, bigyan nyo ng zero yung putang inang Joel Chua.
<laughs>
Mo ito sa bibig ni Apple Chua hanggang sa kanyang lalamunan, hanggang siya ay yung apple na yan, ibigay mo kay Snow White Joel Chua. Diba si Snow White kumain ng apple, tapos nabilaukan. Apple yan. Bigay mo yan sa kanya, saksak mo yan doon sa bibig niya. Kanya si Joel Chua ba? Siya ba may-ari ng N B ten? Ha? Hindi, hindi. Ah, yung may-ari ng N B ten. Kasi alam nyo, dala-dala niya yan lagi, ang hopya na yan doon sa House of Representatives. Tapos pinamimigay niya sa mga tao. Pag may hearing, pinamimigay niya. Nung pumunta ako doon sa hearing nila, nakaupo ako doon, nakita ko iba't ibang kulay ng N B ten. Pagdating sa akin, hindi ako binigyan ng hopya. Parang hindi ako nagugutom. Parang hindi ako karapat-dapat bigyan ng hopya. Tapos, sinasabi niya, abogado siya. Nung nandoon ako at pinapa-oath niya ako, magsumpa ka. Sabi ko, bakit ako magsumpa? Nakalagay sa rules ninyo, ang manunumpa lang ay witness. Hindi naman ako witness nito. Resource person ninyo ako. So, bakit ako manunumpa? Tapos, o oh, sige na, ah, wag na yan, si Inday Sara, hindi sumasagot. Hindi niya masagot. Blah, blah, blah. Blah, blah, blah. Tapos sabi ko, okay, sige, walang problema. Pinatawag nila yung mga kasamahan ko sa aming opisina. Walang problema. Sabi ko, anong gusto ninyo? O sige, pupunta kami. Kaya naman namin uh, sagutin yan lahat. O di sige. Pagdating doon, kinulong na niya yung isang kasama namin, si Yusek Lopez. Nagalit na ako. Nagalit na ako. Dahil ako naman yung, ako naman yung hinahabol ninyo. Ako yung gusto ninyong paalisin. Ako yung gusto ninyong sirain. Bakit niyo dinadamay yung mga
Wala. Masarap lang.
So, nakalimutan ni Joel Chua na hindi kandidato si V P Sara ngayon. Ibig sabihin, open siya mag-atake dahil hindi siya tumatakbo eh. Ito na.
Pasensya na. Sinabi niya sa kapatid ko, pasensya na, sabihin niyo sa kanya. Dahil lahat naman tayo dito, sundalo lang. Kayo, sundalo kayo. Kami, sundalo kami ni Martin Romualdez. Uy, hindi lang, hindi lang buwaya, sir. Tambaluslos yun ng buwaya. Sinagot siya ng kapatid ko, sundalo tayong lahat. Pero kami, sumusunod kami sa tamang orders. Hindi kami sumusunod sa mali. Yan, hindi ko alam kung paano niya napili yan si Joel Chua, pero nasabi na sa atin yun. Yan ang karakas ng inyong congressman. Ganyan ang pag-uugali ng inyong congressman. Hindi namimigay ng hopya.
<laughs>
Sundalo, sundalo daw siya. Hindi ko lang alam kung kaya niya yung hirap ng pagiging sundalo, sundalo daw siya. Pero hindi naman niya sinusunod yung tama. Ang sinusunod niya ay yung mali. Nakalimutan ni Joel Chua nung sinisira niya yung pangalan ko na hindi ako kandidato ngayong eleksyon na ito.
Yan.
Walang mawawala sa akin. Nawala naman ang pangalan ko dahil kinuha nila at niyurakan nila. Pero nakalimutan niya ang kandidato siya ngayong eleksyon na ito. Kaya ano ang dapat natin gawin para kay Apple Nieto? O hindi lang iboto, ano pa ang dapat natin gawin? Ikampanya, ida- idala sa lahat ng mga presinto at sabihan ang ating mga kasama, bigyan nyo ng zero yung putang inang Joel Chua. Mga kababayan, ang lahat ng ginagawa
Wow, yan. Nakatikim siya ngayon. First time kong marinig si V P Inday Sara. Si P R R D, normal na lang yung mag-P I. But si V P ngayon lang. Talagang anak talaga siya ni Tatay Digong. Pag-usapan natin ngayon ang masipag na pangangampanya ni V P Inday Sara sa City of Manila. So, two or three nights ago, uh, rally sa Tondo, nindorso niya si Mayor Isko Moreno. Then after that, every afternoon na, uh, pumupunta siya sa bawat distrito, nangangampanya. So, napakasipag ang ating V P Sara. Ito, mayroong post ni Edwin Jamora na maganda, gusto kong i-share sa inyo. Meron palang magandang plano ang ating V P, V P Sara. Kasi nandyan sa Manila yung mga kongresista na nangulo sa impeachment. For example, Congressman Joel Chua. Yun yung uh, nag-imbestiga sa confidential funds ni V P Sara, yung Committee on Good Government Kunuhay. Abante, nandyan yung ano. So ito, uh, post ni Edwin Jamora. <laughs> Sabi niya, sabi ng aking sariling puting langgam. Si Maharlika, puting ahas. Ito kay Edwin Jamora, puting langgam. Bawat presinto or distrito sana ito, hindi presinto. Okay na lang. Bawat distrito pala ang binibisita ni Inday. Mukhang gusto niya mapalitan lahat ng nag-impeach sa kanya na taga Manila. <laughs> Yung mga kongresista, I think, uh, ilang distrito ba sa Manila? Anim? Correct me if I'm wrong. So halos lahat ata sila, correct me if I'm wrong, pumirma So, maganda kung totoo itong puting langgam ni Edwin Namora na ikutin niya lahat. Kasi malakas si Mayor, uh, si Yorme o Mayor Isko, malakas. Mananalo, sa tingin ko lang ha, correct me if I'm wrong, maraming nagmamahal na taga Manila kay Yorme. Oh. So, pag ikot ni Yorme, nandyan si V P Sara, lalong lalakas. Uh, may nabasa pa nga akong post na ang meeting de avance ng uh, P D P gagawin sa Manila eh. Uh, although, post lang yon, hindi pa confirm. Uh, ano ba nun? Mayroong mga kap- kapitan, how many captain, barangay captains, uh, madami, na nag-pledge ng suporta sa P D P Laban. Ay, ito pala eh, Yorme na, no? Yorme na teritoryo. Sige, uh, malayo-layo pa naman, ilang linggo pa, more than two weeks. Marami pang mapuntahan ni V P Sara. At napakalakas po ang endorsement ni V P Sara ngayon. Kasi nga, tumataas yung ratings niya. Kaya magpasalamat tayo sa ginawa nila kay P R R D. All things work together for good to those who love God, to those who are called according to His purpose. Si P R R D, totoo, nakakulong. Kaya lang, yung kalusugan niya, sabi ni Ma'am Honeylet, gumaganda ang kalusugan niya. God is doing amazing things sa health ni P R R D dahil ibang style ng mga European doctors. Hindi katulad sa atin dito na pag konting sakit, tableta kagad, eh, lalong hihina ang ating immune system. Eh doon, kung ano ang gusto ng doktor na ano, dapat yun ang masunod. Eh, sabi ni Ma'am Honeylet, amazing thing, things. God is doing amazing things sa kalusugan ni P R R D. Nako, tataas pa ang buhay ng ating Tatay Digong. Napabuti tuloy ang pagkakulong niya doon dahil gumanda ang kalusugan niya, lalong lumakas ang P D P Laban o lalong lumakas si V P Sara. O anong ginawa niya nung March? Di ba? Halos wala siyang ginawa sa Pilipinas dahil nandun siya sa Netherlands. Eh biglang tumaas ang kanyang rating. Tinanong si V P Sara, sabi niya, nagulat ako. Ako rin nagulat. O, anong sagot ni Auntie Claire Castro? Bakit biglang tumaas? Sabi niya, eh, yun ang gusto siguro ng mga tao. <laughs> Ang ganda yung sagot ni Claire Castro. Ang ganda ng mga gusto na, ang gusto ng mga tao, wala siya din sa Pilipinas. Gusto siyang nasa labas. Eh, hindi yun. Sympathy. Ang kulturang Pinoy, umiral na na kung sino yung inaapi, nandun yung awa, suporta ng Pilipino. Kaya sige, apihin nyo pa si Tatay Digong namin at uh, uh, sa kangkungan na kayo pupulutin. Kaya magbasa tayo sa mga comments. Jerpy Lakib, Lasib, sabi niya, kailan kaya kay Abante? Ang uh, ano na, yung Valerio. Oh, yeah, Valerio ba yung isa doon na ginagaya niya yung boses? Oh, kailan kaya kay Abante? Sana puntahan ni V P Sara ang distrito ni Abante. Hindi ko pa makakalimutan yung sinabi ni V P Sara na bingi. <laughs> A J Sanchez, bawat distrito dapat bisitahin, lalo na distrito ni Chua, Valeriano, and Abante. Ito, tatlo, Valeriano. Ma Maria Benz, deserve nila yon, lintik lang ang walang ganti. Okay, speaking of ano, Cagayan de Oro, may uh, yung first district uh, congressman ng Cagayan de Oro City, si Lordan Suan, pumirma. May survey akong nakita, post survey. Uh, House of Hope ata yun, sinurvey. Nako, zero percent ang ano, yung kalaban ni Lordan Suan, I think uh, ninety-eight percent ang kanyang ratings. Si Congressman Lordan Suan, zero percent. Sabi ko, totoo kaya ito? Uh, hindi ko alam yung credibility ng survey. Kaya lang, alam ko maraming galit na residente ng Cagayan de Oro kay Congressman Lordan Suan, yung pagpirma niya sa impeachment ni V P Sara. Kaya yung mga tarpaulin ng kongresistang ito, sinisira, binubutas ang mukha. Para that's the only way na maipalabas yung galit ng mga residente ng Cagayan de Oro. So, balik tayo sa Manila. Yan. Abante, Chua, Valeriano, Lay Savana, sabi niya, excited na ako kay Abante. I stand with V P Sara. Sabi niya, sanay na sanay talaga siya mag-ikot. Ganyan din at ang ginagawa niya sa biyaheng Duterte. Ang mga Duterte, known for their, uh, yung sipag nila sa mga kampanya. Si Tatay Digong nga, kung hindi pa siya nakakulong, gusto niyang ikutin ang buong Davao, lalo na sa mga bulubundukin. Ganon sila, masipag mangampanya. Tapos, kung mangampanya, lalo na si V P Sara, wala eh, keme-keme. Nakasimple lang ang suot, naka-t-shirt lang, naka-rubber shoes, yakap-yakap sa mga tao. Ganon, totoong tao, hindi plastic ang mga Duterte kung mangampanya. Kaya, good luck, V P Sara. Ikutin mo lahat ang distrito sa Metro, ano, sa City of Manila. And I'm sure, may kapupuntahan sila, pupulutin sa kangkungan.
At yun na nga mga kapinas, ano na ang masasabi mo? Kung meron kayong hinaing at komento tungkol sa video na ito, comment nyo na yan sa baba at babasahin ko yan mamaya. At kung nagustuhan nyo ang video na ito ay huwag kalimutan i-click ang like at i-share na din para mas marami pang makaalam sa mga kabuluhang video ito. Thank you so much po.